Bakit mo naisip na magtayo na lang ng ano, ng sarili mong pwesto?
Unang-una, yung rules and regulation mo, mapapatupad mo eh. At the same time, pwede mong mas gawing affordable para mas marami kang ma-touch na buhay dito eh. Kasi ang main priority ko dito is yung
Magandang araw po, ako po si C R P ng Gym Depot. So, nandito tayo sa may Lake Breeze, sa may Calamba. So, nandito tayo kila Mama Irish at kay Ma'am Tin. So, pinakita natin, papakita natin sa video yung gym nila. Bali, itong gym na to kasi is pinagpagawa nila ng ano, ng sariling building para sa, sa gym. Tapos, makikita nyo sa video, pati yung taas, ginawa nating, uh, ginawa nilang dance studio. So maganda kasi na mapakinggan natin yung storya nila, papaano napunta sila sa ganitong sitwasyon na naisip nila na magpatayo pa mismo ng building, sarili nilang uh, budget, uh, niloan sa bangko, tapos nilagyan ng gym. So, Ma'am Irish, Ma'am Tin, salamat talaga sa panahon na binigay niyo sa akin. So, kwentuhan tayo. Ano yung pumasok ba sa isip nyo? Bakit nyo naisip pumasok sa ganitong klaseng business?
Kasi, um, be- before kasi nag- yan na yung business talaga ni Irish nung nasa U S pa ako. So, ah, nagkaroon ng onting problem doon and then parang yung time na naisip niya na parang gusto niya ibalik yung dati na magkaroon siya ng dance studio and then also gym. Ito na yun.
So, bale, dance studio talaga yung una niyang gusto.
Yes, yung unang-una.
Kaya so, meron tayong ano, kaya may dance studio sa taas.
Yes po.
Tapos sinabayan niyo na lang ng gym.
Yes po.
Pero at least, buti, napaka-support, supportive mo para sa kanya.
Opo. Tiwala naman po ako sa ano niya. <laughs> Kung ano yung, dis- yung plano niya, desisyon niya.
Decision niya.
And then, nandito lang naman ako.
Eh, kayo, ma'am, paano niyo naisip naman na bakit pumasok sa ganitong klaseng, samantalang government employee kayo, di ba? So, paano niyo naman naisip na magdagdag ng, ng business?
Um, before kasi talaga, more on dance ako. Dancer, choreographer. So, nung nagkaroon ako ng unang business ko way back two thousand fifteen na dance studio, gusto ko talaga yung ground, uh, second floor nun, maging ganito rin gym. Since into fitness nga tayo. Kaya lang nga, unfortunately, may mga bagay na hindi na pagkasunduan dahil nagre-rent ka lang. So, after that, na, mga ten years, uh, two thousand fifteen, two thousand twenty-five na
Natigil.
Yeah.
ngayon. So, ten years before. Tapos nung nakita ko yung video mo, yun talaga yung nagbuhay ulit ng dugo.
Oh.
Ito talaga yung gusto ko eh. Bakit? Tapos ang galing pa kasi matyaga ka nga sumagot dun sa Facebook.
Actually, sabi ko naman, yung sa amin kasi, mas doon mo ako maasahan eh, doon sa pag-share ng experiences. Gaya na sabi ko kanina, karamihan doon sa mga ano, honestly, ah, kasi marami ako naging kliyente na hindi natapos yung ano namin, yung relationship namin doon, naging tropa. Katulad yan, dami natin yung pinagkakasunduan. Nagmomotor ka, nagfi-free dive ka, di ba? So, may, may something in common. Plus, itong gym business kasi, inaalalayan namin talaga yung, ano, yung mga kliyente from beginning up to doon sa point na, na ano, na kaya na nila magsarili talaga on their own. So ngayon, ay kumpara mo ngayon yung ano, yung yung naupa ka kasi. So alam mo, marami talagang ano eh, maraming gustong pumasok sa business, kahit sa anong business, kahit sa gym business, pero talagang nakakatakot talaga pag minsan yung umupa. So bakit mo naisip na magtayo na lang ng ano, ng sarili mong pwesto?
Unang-una, yung rules and regulation mo, mapapatupad mo eh. At the same time, pwede mong mas gawing affordable para mas marami kang ma-touch na buhay dito eh. Kasi ang main priority ko dito is yung mga bata mailayo sa mga illegal na gawain, no? Since nasa uniform tayo. Mas okay ako na dito sila tumambay, mabigyan natin sila ng mga um, lesson sa life na mas magagamit nila kaysa makita ko sila sa labas sa anong oras na uwi para lang makipag kung ano-ano. At least dito, i-build nila yung katawan nila, pagandahin nila, pati yung mind nila. Kaya yun yung main purpose talaga is to reach out uh, those mga bata dito na nasa paligid. At the same time, may mga maraming uh, nag-gym din ata dito na mahilig din. So, at para sa akin din at para sa kay partner, yun, yung isa yun sa mga priority ko na syempre hindi na tayo bumabata, tapos kailan natin i-investan yung health natin. So, sabi ko nga sa kanya, let's start this so we can also start for ourself na mag-start na sa fitness talaga and take it seriously kasi nakakahiya, may gym owner ka, tapos ang laki mo.
Business mo natin.
So, <laughs> yun yung number one na sinabi ko sa kanya. Let's do it.
Ako, gets ko yun. Kasi, sabi mo nga, mali, mahilig ka, mal- malimit ka nanonood ng videos ko. May mga panahon talaga noon na napabayaan ko rin yung sarili ko eh. Pero talagang ano, mapipilitan ka na, alam mo yun, i-improve yung sarili mo dahil nandito ka na sa fitness industry. Plus, alam mo, yung negosyo natin na to kasi, ako, nung umpisa pa lang, sabi ko, maganda yung ano, binibigay nito sa community, parang good karma. Yung, yung naibibigay na disiplina to sa mga tao, lalo sa mga kabataan kasi mga, mga bata ngayon, unlike nung mga panahon natin, na tayo nasa kalsada tayo eh. Pero sila ngayon parang nasa bahay na lang, gadget na lang, lesser yung activity. Iba yung maibibigay nung ano, nung gym business. Kaya alam mo, sabi ko nga, honestly, lately napansin ko ang dami kong mga clients eh, na government employees.
Ang maganda kasi dito sa gym business, hindi siya ganoon kahirap i- i-manage. Once na makabisado, makabisado nyo to, tapos sarili nyo pa yung building, magiging very, very confident kayo mag, mag ano, mag-handle to. Baka, baka nga, di pa malabo. <laughs> Kagaya nung unang gusto mo, gusto mo mag-expand kaagad. Di malabo yun, pero ang suggestion ko talaga ano yun, take it easy muna. Tingnan mo muna. Marirealize mo yung sinasabi ko eventually eh. Pero maganda yan, matututunan mo sa sarili mo na, oh, tama nga pala yun. Tapos, it's the, the next best thing na gagawin mo, mag-expand. Kasi kagaya na sabi mo, hindi na tayo bumabata. May mga kaya tayong gawin ngayon, pero na hindi na natin kayang gawin pagka may edad tayo. Ang hirap pa naman ibalik pagka pagsisisihan mo na lumipas yung, yung, yung panahon. So, kung, kung just in case, tawag dito, imbitahan natin sila dito. Anong exact address nito para mapuntahan nila yung mga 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 tao na nandito sa lugar? Kasi sa totoo lang, marami rin nanonood sa atin na taga rito eh.
So, di, located po kami sa Lake Breeze two po, dito sa Calamba, uh, Uwisan Barangay.
May F B page kayo?
Ah, meron din po kami. Bali, ah, check nyo na lang kami sa L V Fitness Hub sa Facebook po.
Sige, sige, sige. Abangan natin. Actually, popromote ko rin. Nakikita nyo naman yung mga pinopost ko. So, so from time to time, i-guide natin kayo kung ano yung mga pwedeng gawin. Tapos kung may problema sa, sa, sa gym business, anytime, pwede nyo ako i-P M. Huwag ka mahiya kasi sabi ko sa'yo. <laughs> Yeah, promise, may mga talagang mas makukulit pero okay lang yun kasi sa totoo lang, part talaga, hindi nga sa akin trabaho yun eh. Personal talaga sa akin. I take it personally kasi kagaya nung sabi mo nga na gusto mo, kasi ako yung sumagot mismo dun sa mga ano, gano'n na ginagawa namin, personal.
At saka po din sir, um, to be honest kasi nag-check muna kami ng marami talagang ano, yung gumagawa ng equipments.
Diba? Oo.
Pero sa ikaw lang po talaga yung masipag na nagre-reply. So, sa inyo po kami kumuha. Kasi kung hindi po ganun ang attitude nyo, siguro hindi po <laughs> siguro matutuloy itong gym na to.
Salamat. Thank you, thank you. Ganun naman ka ako sa lahat ng kliyente ko.
Oo. Yes, oo.
Personal yung approach namin. Kaya kagaya nito, magugulat kayo, nagda-drop by kami dito.
Oo.
Walang problema yon.
Tsaka yung maganda po sa inyo, um, chine-check nyo din kung saan ba maganda ipwesto. Eh, lalo na kami, first time din namin magkaroon ng business na ganito. So, ayun, nag-, nagkapasalamat din kami kasi syempre, um, nakikita rin namin yung mga videos nyo na nakaka-help din talaga sa aming mga new, ah, business ano, owner po.
Salamat. Salamat sa tiwala talaga. Alam mo, malaking-malaking bagay sa amin talaga yun. Kasi yung tiwala ngayong panahon na to, napakahirap talaga i-earn yun. Alam mo na, lalo na sa panahon na madali na lang manloko, madali mang scam. Kaya ako, pinahalagahan ko yung tiwala na binibigay sa amin ng kliyente.
Yes po.
So, I hope hindi ito yung last na uh, pagkikita natin, na conversation natin. Alam ko madudugtungan yan. Malay mo, makakapag-ride tayo, magpa-free ride tayo. <laughs> Salamat, salamat. Ako po si R P, ng Gym Depot. Magandang araw po.